Noon ay paa lang ginagamit namin ay.
Ho.
Oo, nung high school pa ako. Ito yung sinasabi kong paa ang gamit. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali, nandito po kami sa Nakar at kami po ay papunta sa Pulo. Kana Ninong Piping, kana Ninang Paz. Ayan guys, at nandito na po tayo sa tabing agos, kung saan nandito po yung napakataas at napakalaking baliti. Puno ng baliti.
Oh.
Tabing ilog po ito ha.
Hindi mo na.
Bayo po yung tulay. Tayo po ay may pasalubong kasag at saka po isang 1.5 na lambanog. Ninang Paz, oh. <laughs> Pasalubong.
Hindi, pataka lang bababa ito dito.
Ah. <laughs> Ano yan, Ninang?
Aba, may kuwan. Thank you.
Ah.
Iwanan ko muna dito. Daan.
Yung dalawa, tayo na. Kasama pa si Kwan sa ano, Maisan.
Ayan po si Ninang Paz at si Ninong Piping, ang aming masipag na ninong at ninang.
Si Milot.
Namin ang
Saan po tayo maghuhukay? Doon po sa dati.
Doon muna kayo, didiretso muna kayo sa Maisan. At ako'y mag-aasimbol pa ng arado ko.
Ah. Oho.
Saka ng kalabaw.
Opo.
Pagka, kuha, narlas ng tubo.
Pagkagaling.
Ako dito eh, nakaya ako ilito na din. Naghahanap po tayo ng mais kung saan dito may malapit harvestin.
Walang sira. Ano na yun?
Ayan po at nandito na po tayo sa maisan po ni Ninang Paz. Dami pong mais.
Ay, dito na naman Mamimili kung alin. Ayun daw.
Ayan na po yung anak ni Ninang Pas ah. Pwedeng pagsakayan ng mais mamaya. Yung mga mapipitas.
Sila na lang daw ano.
Milot, may magpajama ka. Bababa ka baga?
Sila na lang daw ang mamimili. Sila.
Maganda po ang view dito. Kitang-kita po yung bundok po ng Sierra Madre. Tapos ito po yung ilog. Maganda rin po ang daan dito. Kahit batuhan ay pantay po ang mga bato. Kahit mga four wheels po ay kasyang-kasya dito at matibay po itong daan. Kumbaga digpi po siya, hindi po mababahura. Lalapitan ko lang po itong puno ng alateris. Titingnan ko po kung may bunga. May bulaklak po. Tsaka may bunga kasi mga hilaw pa. Ang hinog po nito ay kulay pula. Marami po siyang bunga. Kaya lang po ay walang hinog. Maraming bunga, maliliit. At mga buko pa. Sayang at walang hinog. Hagot ang bunga. Dito po sa pulo ay maraming puno ng alateris. Pero ito po ay hindi itinanim. Yun po ay mga kusang tumutubo lang. Kusang tumubo dito sa pulo. Si Milot po ay bumaba na dito ay sa maisan. Siya po ay namimitas ng mais. Masarap po ang ganitong mais. Ito po ay malagkit. Maligat. Manamis-namis po ang ganito. Bossing, tara! Sa ibaba. Ayaw mo, diyan ka lang. Ay, ako ang bababa. Dito po tayo dadaan ah. Sa batuhan. Marami pong bunga itong maisan ni Naninang Pas. Bawat puno ay may bunga po. Kaya laang ay parang mura pa po yung iba. Kaya pinipili lang po yung pinipitas.
Bayan na po sila ah.
Meron lang po talaga mga nawan po. Tatangin kita ng mga 10 mais.
Ilang buwan na baga ito, Ninang?
Aba ito eh. Tuwan. Ito eh, mga dalawa't kalahati, ari ng puti ng ganito eh. Hanggang tatlo.
Ito pala putian han eh. Ganito ang masarap na mais.
Purple ito, yung may violet. Ito, nakuha ng kuha, mga yung bukbok. Kaya ng ano, ito nga. Kuha ng ulan at init.
Ay, magkano po ang isa?
Ay, ang kuha lang sa akin, ito, medyo maliit-liit ay kuwan. May 10, may 8. Tapos may, oo, may 5, may 4.
Ah, depende po sa laki. Ah,
May mga
pipitas din po tayo ng mais. Ayan. Ang problema, wala akong lagayan. <laughs> Madali lang naman pong pumitas ng mais. Ganito lang po, ah, oh. Ang problema ko, wala akong lagayan. Kaya 4 na piraso lang po yung pinitas ko. Tara guys, aakyat na po tayo.
Pag po may dadaan, ay aalokin ko ng mais.
<laughs> Bili na po kayo. Si Bossing pinakuha ng pambayad. Saktong panlaga lang muna namin ang ating dadalhin, ang ating bibilhin. At baka tayo naman hindi na magkasya dun sa ating service ah. Ay tayo bibili pa ng kamote. Ayan po ang aming biniling mais. Sinisilid na po ni Bossing sa sako.
No, ay di yung pre.
Wow, salamat Ninang. May tawad po kaming ano ah, mais. Maganda po talaga pagbili sa puno. <laughs> Mura na, may tawad pa. Yun naman po kahit sinong bumibilihan ni Ninang ay talagang may free.
Aba, oo.
Yun po ang kagandahan kapag ka,
Pwede pagka ako nagtanim ng ganit, hindi madaming pre.
Aba, hindi, wala. Kukunti lang makukuha mo.
yun po ang kagandahan kapag ka sa mismong taniman ka bibili.
Ay, parang kayo naman po baka makakapirti pa.
Ayan po at bali
Eh,
Ihatid kayo doon ah.
Ay, papasakay mo muna, bossing. Talian mo't baka manlabog.
Oo. Ay, mananabi ko na yung talan.
At medyo makwanta ano.
Mainit ang buti.
Dito ko lang ko, eh, kami.
Oh, hindi ito.
Ayan po, at kami pupunta naman ay dun sa taniman po nila ng kamoting bagin.
Huli ka dito, Brad.
Kami po ay makikihukay at bibili na rin po.
Ilan ka na nakasakay sa lula? Diyan ka na sumakay sa lula, Pas. Hello, diyan ka na sumakay sa lula, Pas.
Si Milot po ay doon na makikisakay sa tricycle. Milot, diyan ka na makisakay sa tricycle. Kami na lang po ni Bossing ang magmamotor. Yun pong taniman po nila ng kamoting bagin ay dito lang din po. Kaya lang ay banda roon po. Kumbaga pabalik tayo. Talagang napakasipag po ng mag-asawa. Napakasipag po sa pagtatanim po ng iba't iba pong mga gulay. Yun po yung ikinakabuhay po nila. Sa pagtatanim po ng mga sari-saring gulay, halaman. Yun po yung pinagpatapos po nila ng pag-aaral sa kanilang mga anak.
Yung baba na.
Bababa. Maputik.
Hindi, doon ko lang ilalagay ito.
Ikaw. Ito pong mga talong dito ay kanila rin pong tanim. Talagang malawak po ang kanilang taniman. At wow! Maraming papaya.
Ano na kayo doon?
Saan po ninong ngayon taniman? Ah, doon pa po.
Ay, yung kamatihan din ay naroon na sa dulo. Doon na ako nag-umpisa.
Ah, sige po.
Nalinis.
Dito pa kayo natutulog ninang sa kawan.
Hindi na, doon na kami.
Doon na, sa kabila. Ah.
Pag ako lang nanguha ng talong, ay.
Hindi na matigil talaga ang buwan ng panhanay, talong hanay, pagkaganito hanay.
Oo, madami na nga ay. Pero di, una pang itanim di yan ay uhan. Madami pa rin bunga.
Hoy, di inabutan pa natin na ay.
Oo. Tagal na ito, tsaka yung doon sa kabila.
Oo.
Ito ang oo.
Papunta na po kami doon sa paghuhukayan po ng kamote.
Parang nini, nakala.
Marami po ditong malunggay.
Tayo naman po ngayon ay nandito na po.
Ito pong baybay na ito ay puro malunggay.
Ah, ganun na. Ah, okay na po.
Pinagalpot na lang.
Parang mamumulot.
Ah, dito pala kami mag-ano ng kamote.
Tsaka lang sisimutin yung kuwan.
Iba po may
Busing, sabit mo muna yung bag mo dito ah.
Nakakatuwa po yung sa ilalim po na ito may
Busing.
Yan, maganda, maganda pala eh.
laman pa eh. Pwede po sa gilid. Yung laman po na ito orange yan eh.
Ganda pa mamulot.
Sarap po yung ganyan sa
Pupulutin na lang.
Kala ko pilaway lang pinupulot.
Aray ko, aray. Matinik. Lapit mo dito, Busing. Pati kaya yung ganyan na. Ano eh, kamote rin naman eh.
Ay, yung by the po may mga bunga.
Ba't ako mamumulot? Mabagal ka.
Diyan na po yung kalabaw.
Kinakain ng nagmemerienda na po yung kalabaw. <laughs> Nagmemerienda lang daw ng gulay.
Kaya mo lang eh.
Kinakain niya yung talbos. Nasasarapan na.
Kaya po malusog yan eh.
Busing, ba na busing?
<laughs> Busog-busog po sa ano, sa pagkain ng kalabaw.
Inaararo po ni Ninong yung kuwan, lupa. Para mabungkal po. Nang lumabas po yung mga itinanim.
Kumain mainitan, kaya dapat
Pwede rin po ba gayang gamitin sa palayanan, ano?
Oo. Ganyan nga dati ang ginagamit, Milot, sa pagbubukid eh.
Dati daw po ganun yung ginagamit sa pagbubuk.
Hindi pa noon uso ang makina.
Ay ngayon po ay makina na.
Tama-tama naman po ngayon at makulimlim. Hindi mainit yung aming pakikipaghukay. Busing.
<laughs>
<laughs> Busing.
Hindi po natigil sa pagnguya yung kalabaw.
Kaya talaga eh.
Nalilibang po siya sa pagkain.
Oo, sandaan lang baka makukuha. Mga mura pa naman. Sa Sabado na tayo lang babalik.
Sa inyo pa rin po, Ninang, yung karugtong ah.
Oo, yun nga.
Ah, yun po ang tataniman ninyo ng bagong ganito rin. Ah.
Ano?
Ninang!
Hoy.
Ay ka na kanina magkuha na. Ayoko magaga po. Dito pala maganda paghingi ng bagaso.
Si Bossing po ay pinaghuhukay ng kamoting kahoy.
Titigas na yun.
Oh, ayun ang magandang pananim, Bossing. Wow! Oh, laki!
Apat na piraso lang ay
Isang piraso lang ay, oh,
solve ka na diyan.
Ayan, ito.
laki.
Ha?
Bossing, atang hingin niyang pananim. Yung pong ganito ang itinatanim. Binabaon sa lupa. Binabali na po ni Bossing.
Wala kang katang itak ay.
Ay di, ibig sabihin pala itong mga kamote dito ay may mga laman na rin, honey.
Oo.
Itong mga ito ah. Kamoting kahoy, kamoting bagin. Oh, ay sako-sako ang mahuhukay dito, honey. Bayo na po si Ninong. Parang magtatanim na rin po ngayon ng ano ah, ng ganitong kamote. May hukayin pa po, marami pa. Bali, naghukay lang po ng isang idas. Ito po ah. Sa susunod na araw daw po ulit sila maghukay. Oh, meron pa ito eh. Hukayin pa rin ito. Marami pang hukayin.
Pinuto lang daw po niya at saka daw po niya napakaganda po ng laman. Magtatanim rin po ngayon, mama, ng kamote.
Oo.
Anto.
Si Milot po ay namumulot din po ng mga kamote. Yung nasa sako ah, ayan ay itatanim ulit nila ngayon.
Tubo na nga.
Nag-iidas ulit si Ninong. At magtatanim na rin po sila ngayon ng kamote. Ganito rin po. Yung pong talbos nito ay kinuha. At siya pong itatanim. Kaya si Ninong po ay nag-iidas na po doon sa dulo.
Ano masagi? Ito si Bayag. Wala na si Maliksi. Ah.
Gana ka na, maibaw. Ay,
Ay, Tito Miko nagtanim.
hindi, mamaya pa na.
Ayan po't binuhat na ni Bossing yung mga pananim na kamote. Nung ako'y high school, Bossing, ay kami laging nagtatanim ng ganitong kamote.
Oo, testingan mo nga kung paano pagtatanim. No, ako.
Oo, paalang ang ginagamit namin pagtatanim.
Oo.
Bilang ikaw lang magkapo. Ah.
Nilalagyan na po ni Miko yung mga idas.
Bagaso.
Pati mo mo. Paano mo? Gana na, oh. Sige. Oh. Ya, pati mo.
Puntahan po natin si Bossing at nagkakalat na rin po, naglalaglag na yung mga talbos na itatanim. Ganito lang po pagtatanim, oh. Yan, itutusok lang po. Yan. Tutuunan lang po. Ninong, tama po yung ginagawa ko.
Oh, gana yan.
<laughs>
Ayos yan. Tama yan. Ha? Solo-solo.
Okay daw po ito. Yan, ganyan lang po pagtatanim.
Solo-solo lang.
Di baga. Madali lang po. At nakakalibang. Naalala ko tuloy yung aming buhay nung high school pa po ako. Ganito po, nagtatanim din po kami ng kamote. Pabilisan po kami noon, ni Baron, sina White.
Oh, ayan po at nagtatanim na si Ine.
Noon ay paala ang ginagamit namin ay.
Ho.
Oo, nung high school pa ako.
Abay, di nabali. Nilalakasan mo.
Itutubo at maganda ang... Sasampulan kita kung paano yung paa, bossing. Yung diretso pagbaba ng ganayan ay diretso tusok na ng paa. Ganayon.
Oo, huwag mo na ko sampulan.
Sampulan kita, akin na yung hawak mo.
Huwag na.
Para mas mabilis. Pagbagsak ng ganayan, tutuunan na rin ng paa.
Malalaki ang laman na at uhan braso mo eh.
Ito yung sinasabi kong paa ang gamit.
May naligpasan po tayo.
Ninang, kailan po ang hukay na ito?
Okay.
January na yun.
Mga ilang buwan po?
Tatlong buwat kala hanggang apat.
Mabilis lang din po, han eh.
Marso.
Anong ang pitsa doon sa din eh.
Ah.
Kaya bilang na December na han eh.
Nanay, paano ito? Ano?
Ngayon November ayan eh.
Huwag mo na, para mo na.
No, November na ngayon.
December, January, February.
Mga February po.
Oh, mga February.
Kalat ko na.
Ito pong itinatanim na ito ay February na po ang hukay. 3 buwan lang po. Maglalaman na po ito. Maganda po dito ang lupa at buha-buhangin. Buhaghag. Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Ang pagtatanim po ng kamote ay kasabay po ng paglotay ng tubig. Ngayon po ay nahibas. Bakit kaya? Tatanong ko pala kay Ninang. Ninang, bakit po kapag magtatanim ng kamote ay nahibas?
Ay para doon hindi makuha ng dahon, malamba.
Kasabihan po iyon ay wala namang masama kung susundin. Saka yun po ay subok na ni Ninang hani na talaga namang malaman ang kamote kapag ka sila ang nagtanim.
Oh. Oh. Ayos na ako naman. Yung patayo.
Ba, kinakaligtas.
Nanalalaktawan ka, bossing.
Ang bawat sa halaman yung tadan.
Kakalibangan eh.
Kahit lang pala ako magtanim na itong mag-isa eh. Kaya lang ito.
Ang ganito naman pong kamote ay mabilis lang pong tumubo. Lalo kapag ka po ganitong paulan-ulan, napakabilis pong mabuhay. Pag may itinanim, may aanihin. Yan, may pakitanim na po kami. Sa susunod po ay ito pong mga tinanim ni Bossing ay meron na rin po tayong huhukayin. Libang na libang po si Bossing. <laughs>
Dapat po pala.
Nakalibang naman po. Oh, tutusok-tusok mo lang.
Dapat ngay dalawa eh.
Mabilis ka po eh. Para kang machine.
Baka pang machine. Malakdaran.
Talagang kinareran mo na ano eh, ang pagtatanim. <laughs> Kinarer na po ni Bossing.
Naalala ko nung ako'y bata pa. Ako'y ganun din lang kalaki siguro ah. Na bata. Ay ako'y pakialam.
Pakial.
Pakialam.
<laughs> Oh.
Kaya ako'y kinagalitan ni tatay tao, yung pinakalman yung kalabaw ay nasira yung suyod ay. Galit na galit tatay.
Aba't masisira naman ang suyod.
Ay siyempre kumubkob sa basig.
Oo.
Tumakbo yung kalabaw. Ay, yun.
Bubuhatin na po ni Bossing.
Ang suyod po, hindi yun yung suyod na pangulo. Yun po yung suyod na pandamo. Para makuha po yung damo. Malinis po yung ganito ah. Pinakialaman daw po ni Bossing yung kalabaw. Ay tumakbo. Ay yung suyod po ay nakasabit dun sa kalabaw ay nasira. Napagalitan daw si Bossing.
Na, plastic mo.
Bossing, yung plastic mo.
Ito baka ang laman natin makakon na. 5 kilo.
Yun na po yung binili namin kamote.
Dali pa, Mel, yung balikan ito ha.
Yan.
Papahingi tayo.
Lalagay na rin po ni Bossing doon sa sako.
O sige, ito. Bano, may plastic pa yata dito.
Doon po sa mais, isasama na rin po ni Bossing.
Nilagyan ng dahon.
Tama na po yun, Ninang.
Tama na, kinang.
Kami po
Ito yung pagbibili naman ay.
oo. Kami po binigyan ng tawad. Bayan po ako, marami. Kami po itutuloy na, Ninang. Salamat po. Yun pong aming biniling mais at saka po kamote ay kasya naman po pala sa unahan.
Asim.
Kasyang kasya. Anong kinain mo?
Mulberry.
Nasaan? Ah, meron.
Yan nga, may doon nga ka nadudok.
Ayan guys, at bali pauwi na po kami. At dito ko na rin po tatapusin tong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyo lahat. Bye-bye!